Para sa ating headlines ngayon, opisina ng D P W H sa Quezon City nagliyab, sunog, umabot sa ikatlong alarma. Garma, itutuloy ang pagtestigo laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos o laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ayon kay Trillanes. Ombudsman, suportado ang live streaming ng budget deliberation para sa transparency. Pilipinas, nakikipag-ugnayan na sa U S kaugnay ng pagtanggi ng pagpasok sa mga Pilipinong seafarer. Maharlika Investment Corporation, itinanggi ang umano'y ugnayan sa negosyanteng sangkot sa one M D B scandal. Bilang ng pamilya na apektado ng kambal na lindol sa Davao, umabot na sa halos apat na raang libo. Mahigit tatlong libong paaralan nasira sa lindol sa Cebu ayon sa DepEd. Magandang hapon, Pilipinas! Ngayon po ay araw ng Miyerkules, October twenty-two, twenty twenty-five. Ito si Diana Rupan para sa Balisong News Patrol. Maghahatid sa inyo ng mga maiit na balitang naganap ngayong araw. Live nyo rin kaming mapapanood sa ating official YouTube channel para lagi kayong updated sa mga bagong balita at bagong kaganapan. Narito na ang detalye ng mga balita. Para sa ating unang balita, isang malaking sunog ang sumiklab sa gusali ng D P W H, Bureau of Research and Standards sa May Nia South Road sa Barangay Pinyahan, Quezon City kaninang tanghali. Ayon sa inisyal na ulat na nagsimula umano ang sunog sa isang computer unit sa loob ng Materials Testing Division.
Sa laki ng sunog, inangat ito sa ikatlong alarma bandang twelve fifty-six ng tanghali. Kasunod ng insidente, naglabas ng pahayag ang D P W H at kinumpirma na wala umanong dokumento kaugnay sa investigasyon ng flood control anomalies ang nakaimbak sa loob ng nasunog na gusali. Ayon pa sa ahensya, wala ring naiulat na nasugatan mula sa insidente. Sa kasalukuyan, patuloy ang isinasagawang assessment sa gusali at inaalam na ang lawak ng pinsala dulot ng naturang sunog. Samantala, itutuloy umano ni retired Police Colonel Royina Garma ang pagtestigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C sa kabila ng kinakaharap nitong arrest warrant kaugnay ng pagpatay kay P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Kinumpirma ito ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Ayon kay Trillanes, si Garma ay nasa ilalim ng proteksyon ng I C C at handa umanong tumistigo. Nilinaw rin niya na hindi na maaapektuhan ang testimonya ni Garma sa kabila ng ulat na humihiling ang N B I sa Interpol ng Red Notice laban sa kanya. Dagdag pa niya, bagaman hindi nasa kustodiya ng I C C si Garma, saklaw siya ng Witness Protection Program ng korte na nagbibigay ng seguridad at tulong tulad ng relokasyon kung kinakailangan. Si Garma ay inaasahang maghahain ng mahalagang impormasyon hinggil sa umano'y reward system at iba pang detalye kaugnay ng war on drugs noong panahon ng administrasyon ni Duterte. Ipinahayag ng Office of the Ombudsman ang buong suporta sa desisyon ng Bicameral Conference Committee na i-livestream ang mga pan o pagdinig para sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Assistant Ombudsman Mico Clavano, ang hakbang na ito ay para palakasin ang tiwala ng publiko at nasisiguro na mananatiling sentro ng pamama o ng pamahalaan ang pananagutan. Binigyang diin ni Clavano na ang pagbubukas ng proseso sa publiko ay nagpapakita ng isang bukas, participatory at responsable o responsable na gobyerno at dapat maging pamantayan sa mga susunod na taon. Samantala, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ang live streaming ng bicameral proceedings na unang beses sa kaysa-, o kasaysayan ng Kongreso ay naglalayong maiwasan ang mga huling minutong insertions at mga lihim na small committee deals na matagal nang pinagmulan ng issue sa budget deliberations. Nakikipag-ugnayan ang Embahada ng Pilipinas sa Washington sa mga autoridad ng Estados Unidos kaugnay ng mga naiulat na ilang Pilipinong seafarer ang tinanggihan umanong papasukin sa ilang U S ports nitong mga nagdaang buwan. Ayon sa embahada, ang mga naturang insidente ng pagtanggi ay isinagawa alinsunod sa umiiral na mga batas at patakaran ng Estados Unidos. Patuloy umano itong makikipag-ugnayan sa mga kaukulang ahensya upang matiyak na nasusunod ang mga kinakailangang konsular na proseso sa mga kaso. Tiniyak din ng embahada Na ang Department of Migrant Workers ay handa tumulong sa mga apektadong seafarer, partikular na sa paghahanap ng bagong oportunidad na sa trabaho. Matatandaang noong Agosto, ilang Pilipinong seafarer ang sinuri ng U S Immigration and Customs Enforcement Agents sa kanilang mga barko sa isang teritoryo ng Amerika. Bagaman walang iligal na material na natagpuan, ilan sa kanila ang tinanggihan ng pagpasok at pansamantalang ikinulong at kalaunan ay ipinadeport. At yan muna ang ilang mainit na balita, magbabalik ang Balisong News Patrol.
In the heart of Batangas City, where comfort meets the tropical heat, one name keeps homes and businesses cool and worry-free. Mula sa supply at installation hanggang sa maintenance o kahit relocation ng inyong aircon, one-stop shop ang A F A Air Conditioning Supplies and Services Batangas, where comfort is a top priority. Behind every success they celebrate, it's the hard work and dedication of the employees that make it all possible. They have rendered service to multiple businesses and homes, ensuring a quality work. Walang stress, 'cause they will handle the rest. Reasonable prices. Trained A C technicians. Book your service within minutes. Service schedule within twenty-four to forty-eight hours. And with service warranty. Kaya naman rain or shine, kung gusto mo ng aircon na legit ang lamig, pero hindi mahal, A F A ang iyong mapagkakatiwalaan. Here at A F A, your comfort is top priority and meets quality. Presko, pulido, panalo. A F A Air Conditioning Supplies and Services.
Venomart Batangas City, where we design your style. Everything is elevated with Venom Art Batangas City. We have dedicated and talented team to ensure a quality t-shirts and jersey sets. Looking for exceptional t-shirt printing? Contact us now at zero nine nine five, two one four, eight four four three or email us at venomart batangas at gmail dot com. Located at Gerison Commercial Plaza, P. Herrera Street, Barangay Sais, Batangas City. For inquiries, you can visit Facebook page at Venomart Batangas City.
At nagbabalik ang Balisong News Patrol para sa iba pang balita. Mariing itinanggi ng Maharlika Investment Corporation o M I C na may kaugnayan sila sa isang negosyanteng sangkot sa multi-billion dollar na I M D B scandal sa Malaysia. Ayon sa M I C, walang katotohanan ang mga lumalabas sa balita mula sa ilang online outlets na nagsasabing nagsisilbi umano bilang advisor ng korporasyon ang Britong si Patrick Mahoney, ang negosyanteng nasasangkot sa naturang issue. Giit ng M I C, kailanman ay hindi nila kinuha o nakatrabaho si Mahoney sa anumang kapasidad. Dagdag pa ng korporasyon, mahigit nilang sinusunod ang legal na mandato sa ilalim ng pangangasiwa ng board and management team na pawang mga eksperto sa investment at batas. Lahat umano ng desisyon sa pamumuhunan ay dumaraan sa masusing pagsusuri para matiyak ang pagiging maingat at transparent. Hinimok ng M I C ang mga media outlets na itama o bawiin ang naturang ulat at tiyaking beripikado ang impormasyon bago ito ilathala. Binalaan din ng ahensya ang publiko laban sa mga mali o pampulitikang impormasyon at tiniyak na mananatili itong nakatuon sa maayos na pamamahala ng pondo para sa paki o kapakinabangan ng sambayanang Pilipino. Samantala, sa iba pang balita, umabot na sa three hundred sixty-two thousand seven hundred eighty-nine na pamilya o mahigit one point five milyong individual ang nain-, o naitalang bilang ng apektado matapos tumama ang twin earthquake sa Manay, Davao Oriental noong October ten. Ayon sa N D R R M C, ang mga apektadong pamilya ay mula sa pintong o pitong daan limang barangay sa Davao at Caraga Region. Samantala, umakyat na sa sampu ang naitalang nasawi kung saan lahat ay mula sa Davao Region habang one hundred sixty-seven o seventy-six naman ang sugatan. Base sa datos ng N D R M C, nasa twenty-four thousand four hundred thirteen kabahayan ang nasira habang nasa isang libo o one thousand one hundred ninety ang nawasak. Tinatayang aabot na sa one hundred forty-three point four zero million pesos ang kabuang halaga ng pinsala sa infrastruktura. Samantala, umabot na sa three thousand six hundred five na paaralan mula sa iba't ibang rehiyon ang nasira matapos ang magnitude six point nine na lindol sa Bogo City, Cebu noong September thirty. Batay sa ulat ng DepEd Disaster Risk Reduction and Management Service, apektado ang two hundred fifty-six thousand five hundred seventy-eight na mag-aaral at fifteen thousand twenty-eight na guro habang one thousand seven hundred thirty-six na estudyante at two hundred twenty-seven na guro ang nasugatan. Umabot naman sa seventy-five na katao ang nasawi sa lindol.
Pinakamalubha ang pinsala sa Central Visayas kung saan two thousand one hundred thirteen paaralan ang naapektuhan, habang kasama rin sa mga nasalanta ang mga rehiyon ng Western Visayas, Central Luzon at Zamboanga Peninsula. Tinatayang aabot na sa halagang one point six seven billion pesos ang kabuuang pinsala. Samantala, nagsasagawa na ng assessment ang mga engineering teams para sa rehabilitasyon habang nagbibigay ng psychological first aid sa mga guro at mag-aaral. Nanawagan din ng DepEd sa mga paaralan na palakasin ang kahandaan sa sakuna at tiyakin ang kaligtasan ng mga pasilidad. At yan ang mga mainit na balitang dapat niyong malaman ngayong araw, mga balitang may katotohanan at kabuluhan. Para lagi kayong updated, tumutok lamang dito sa Balisong News Patrol. Hatid pa rin po yan ng Balisong Channel tuwing Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa pagtutok mga kabalisong. Muli ito si Diana Rupan. Magandang hapon, Pilipinas.